Yan, luto na siya, guys. O, wala na, oh. Yung sabaw niya, ano na yan, guys. Yan, ganyan lang. Okay na to, kaon na ta. Yan, guys, kain na tayo, guys. Ito na ang ating ulam, tayong kanin. Yan. Sarap ng aming bigas. Kuha tayo buntot na parte at kaunting sabaw. Ayan. Kain! Naghugas naman ko kamay, ano, basa pa nga. Magkamay ko, guys, mas masarap. Ang sarap ng ating ulam. Ano, paksiw. Paksiw na tulingan. Let's eat. Maraming salamat sa grasya, Lord. Nawa'y maparami ito at makashare kami sa iba. Maraming salamat sa grasya. Kain na tayo, guys. Sabaw pa lang, binahog sa kanin. Ating ulam.
Sarap talaga kumain ng nakakamay. Na ano siya kay preska. Sariwa pa, guys. Kain. Tubig. Dahil ano, hindi maano ang sabaw. Mag-ano tayo? Tubig. Ulam. Malasa. Kasi ang ginawa natin sapin ang sibuyas, bawang at luya. Kaya masarap, guys. Pinakailalim ng kaldero, ano, bawang, luya, sibuyas. At bumango siya dahil nilagyan ko siya ng paminta buo. Sarap. Thank you. Yan. Lapit na matapos. Saglit lang. Kung anong kanin ko, yun na lang. Di na ako nagdagdag. Balls. Salamat sa panonood. Yan, ito yung routine ko pagka uwi galing sa trabaho. Magluto, tapos kakain. Tapos maligo. Tapos matulog na. Kasi para relax na naman ang katawan, papasok bukas sa trabaho. Bye!